Diploma o diskarte? Nandito na naman tayo sa usapin ng tagumpay, usapin patungkol sa anong mas lamang, ang diploma ba o ang diskarte? Ngayon pa lang, sasabihin ko na, depende. Bakit? Sa mga nagsasabing mas mahalaga ang diskarte kaysa sa diploma, isang malaking kahibangan ang diktahan ng mga piling influencer. Nagkataon lang na sa diskarte mo ikay nagtagumpay, pero hindi lahat dahil dyan. Sa akin na mismo manggagaling, magtapos ka sa pag-aaral at kapag may diploma ka na, saka na natin pag-uusapan ang diskarte na iyan. Diploma? Diskarte? Sa eskwela man o sa kalye, may natututunan tayong mga aral na di mawawala, na madadala natin sa hinaharap upang tayo'y mabuhay. Diploma ay simbolo ng karunungan, diskarte ay sagot sa hamon. Dalawang ito'y magkasangga sa pagtahak ng buhay na puno ng kulay at galak upang mabuhay tayo ng mapayapa. Diploma, pangarap na pinaghirapan sa pag-aaral, pawis at dugo'y inialay ng buong puso't damdamin. Ito'y simbolo ng sipag at tiyaga sa bawat pahina. Kwento ng tagumpay ay nakaukit na. Diskarte, ang praktikal na kaalaman sa bawat problema, nagbibigay ng kagyat na solusyon. Hindi lamang libro ang pinagkukunan, kundi ang tunay na buhay, ang pinakamahusay na edukasyon. Diskarte ba'y kayang tapatan ng sinasabi mong diploma? Kung ang diplomang sinasandalan mo'y sa diskarte din naman umaasa. Oo, at ang diploma'y nagbibigay ng tsansa sa ating kabataan. Ngunit kung wala ring diskarte, di mo rin naman magagamit iyan. Maraming kabataan ang may diplomang naabot, ngunit walang matinong trabaho. Kung wala kang eksperyensa, di ka magiging pasado. Samantalang maraming kabataan na sa diskarte lang kumapit, ngunit naabot nila ang nais nilang makamit.
Kulang. Hindi na iniisip ang kahalagahan ng diploma dahil ang kanilang dahilan ay sa diskarte buhay na sila. Nagkataon lang naman ang pag-usad kung kaya't umangat ka. Paano kung ang diskarte mo'y di umayon sa gusto ng tadhana? Iyan ang sabi ng iba. Oo, sabihin pa nating lamang ang madiskarte. Ngunit anong laban nito sa may diploma na magaling dumiskarte? Mainam ba na dumiskarte muna bago ang diploma? O baka mas mainam na diploma muna bago dumiskarte dahil mas lalawak pa ang iyong kaalaman sa pagdiskarte? Ngayon, naway nasagot namin ang inyong mga tanong, ang inyong mga gustong malaman. Diploma at diskarte, parehas na mahalaga. Kasi sa eskwela pa lamang natututo na tayo ng diskarte. Ang diploma at diskarte, kapag pinagsama mo ang dalawa, hindi lang isa ang uunlad kundi ang iyong sariling pagkatao. Mabuhay ka! Maraming salamat.